Gandang buhay mga kapatid, welcome back po sa ating channel. Ito na po yung ating tubo, no? After 2 weeks na nabugahan ng herbicide, ito na po siya. Ayan. Medyo nag-brown na po yung mga damo. Ayan. Sinyales na unti-unti silang namatay. At the same time, lumutang na po yung kulay ng ating tubo. Ayan sila. Maganda yung kulay ng dahon. Ito mga almost 1 month na yung unang abono. Ito. Ganda yung dahon niya. Ayan. Green na green po ang ating tubo mga kapatid na. Ayan. Tumalab na po yung herbicide. Ayan. Noong July 17, nag-apply po tayo ng unang abono. At ngayon po ay August 19, almost 1 month na. So maganda naman po yung kinahinatnan ng ating tubo. Ayan, green na green po yung mga dahon. Ayan mga kapatid. Ito, nag-brown na po yung mga damo. Itong nilalakaran natin ngayon, wala pang isang linggo ito na nabugahan ng herbicide, no? Ang inuna kasi natin itong nasa tubo, no? Kasi medyo kumakapal na po sila. So ngayon, nag-brown na po yung mga damo sa loob ng ating tubuhan. Mga kapatid, mag-apply ulit tayo ng second fertilizer, no? Pangalawang abono niya po, mag-apply po tayo. Ito, pansin niyo yung mga damo mga kapatid. Yan, halos patay na po. Yan, kaya lumutang yung ganda ng ating mga tubo.